Good morning, guys. For today's video ay pupunta nga kami guys sa ukay-ukay dito guys sa Croatia. At ito nga pala guys yung aming location dito sa Croatia guys. Ayan. Ayan yung kasama ko guys na pupunta kami ng ukay-ukay. Guys, alis na kami guys.
Doon natin paparada sa ano, sa loob.
Ito pala yung kasama ko guys, oh. Ayan, si Reynold. Tingnan nyo dito guys ang mga bahay sa Croatia. Ayan, oh. Ayan. Parang nasa probinsya ka lang sa Pilipinas.
Hindi ka pa
Guys, late. Tingnan mo dito guys, oh. Oh, ang luluwag. Tingnan mo yung daanan, parang walang dumadaan. Ang ganda na ano guys, oh. Panahon ngayon. Ayan guys, yung dito guys, natawag na city center. Lapit na kami. Guys, ang city center. Maliit lang naman. 6,000. Ano guys ang city center? Guys, yung mall na kung saan diyan kami nang grocery guys. Sa mall na yan.
Ayan, dito pala nagsisimula, no?
So ayun guys, nandito na pala kami guys sa ukay-ukay guys.
UK, UK.
Ayan, ukay-ukay.
UK, UK.
Ayan guys, nandiyan lang sa gilid guys, oh. Mga ukay-ukay.
Benta ka ng mga ano dyan, no? Pamparegla, pampalaglag, no?
Ayan guys, mga oh, pwede. Ayan guys, ukay-ukay na yan guys.
Parang Quiapo.
Ayan. Tingnan mo guys. Nandito lang yan guys sa parang pwesto ng ukay-ukay. Ayan, meron doon sa dulo, mas maganda doon kasi marami doon guys. Oh.
Sa Tiki. Tiki tawag nila dyan.
Wala naman ah. Wala naman.
Um, Kaya.
Wala naman, hindi naman ah. Dito mag pa-park muna kami guys. Papakita ko sa inyo guys yung ukay-ukay dito sa Zagreb. Ang Zagreb, ayan ang city ng Croatia. Ayan, park muna. Guys, bumaba na pala ako guys.
May mga tao sila pa.
Ayan, kasama ko, dalawa.
Ako, alam ko eh, advance. Kumbaga, hindi ko na.
Ang ganda ng panahon dito ngayon guys, oh. Tingnan mo yung langit guys, maganda. Ayun. Ayan guys, kasama tatlo kami guys.
Pero at least hindi na tayo, ano, lalakad.
Si Peter at saka Sir Ray. Ayan guys. Ito na yung guys, yung ukay-ukay dito guys sa Zagreb. Ayan. Kung napapansin nyo guys, dyan lang sila
Nung pumunta ba kayo, naglakad din kayo?
naglalatag. Ayan guys, oh, mga...
Meron nga dito nagbebenta ng mga board eh.
Oh, meron doon.
<laughs> Board.
Ayan guys, oh. Bold. Mga CD ba?
Mga CD, meron din.
Ano naman na?
Ha?
Ayan guys, sapatos guys, oh.
Pag basketball pre.
May internet naman na.
Ito yung ukay-ukay dito guys.
Kasi madulas to, wala nang ano eh, wala nang...
Tingnan nyo.
Thank you.
Yung guys, nakabila ko ng guys. Shirt. Thank you, thank you.
Evo, ona majica ti je dobro.
Okay. Ang gusto niyo lang guys bumili. Gusto tingnan niyo guys. Mga bago pa yung iba guys, oh. Maganda. Ito yung ukay-ukay dito guys sa Zagreb. Ayan. Bibili kami ngayon ng jacket kasi malapit na guys ang winter. So kailangan namin ng jacket na makakapal. Yes. Guys, yung mga damit. 1 euro lang guys yung mga damit guys. Ayan tao guys. Picture. Mga sapatos guys. Ang daming tao. Maraming tao. Ito guys, 2 euro lang guys. Oh. Ayan. Bilhin ko na to guys. Ayan. Lutuan siya. 2 euro. Ito guys, mga lutuan guys, maganda to eh. Ayan oh. Tingnan nyo man guys. 1 euro lang guys oh. Ganda to magkape lang. Kapihan ba? Ayan guys, bilhin ko na yan. 2 euro. Yan, tatay. Yan. Okay. Binili ko na ng 2 euro guys. Oh. Lutuan. Ayan guys, nakabili na ako guys ng ano guys, suot. Oh, dami oh. Yung mga bag guys oh. Jacket pambata.
Malo dalje od mjesta taj moj, ima preko 20 nekretnina.
Sapatos guys.
Kupio na Bići bar
Dami oh.
Mga paninda nila guys, oh. Mga bago pa guys. Mga cellphone.
A, onda si imala adresu od Jureka Stavaka. Da, ja dobar sam sa ovim Miroslavom.
Jesi imal problema onda?
Ne, ne. Ja sam dobar sa Daškom sam ja ostao u dobrim odnosima.
Mga cellphone guys, sapatos. Ayan. Pag 1 euro lang guys, merong 2 euro, 1 euro. Bok. Parang oo.
Nabili ko naman kasi ano yun, <clears throat> MS Energy E21.
Oo.
Medyo mahal pa nga bili ko dun.
Si Kabayan, oh. Saan ka sa Pilipinas, Kabayan?
Sa ano ko? Cagayan.
Ah, Cagayan.
Ikaw?
Iloilo?
Bisaya, no? Ilonggo.
Ilonggo? Tatlo kami yung kasama ko nandun, oh.
Saan?
<laughs> Nauna na sila.
Tagal na rin kayo dito?
Bago pa lang, mga 4 na buwan.
Apat na.
Ikaw?
Ano na, mag-isang taon na rin dito.
Ah, matagal.
Nag-local leave na nga eh.
Ha?
Nag-local leave na rin.
Ah, ayos yan, bayad naman ah.
Oo, oh, bayad naman kaso nilagnat naman sa local leave. Hindi kami sa ano, Greden. Ano nung ano, train?
Sa Mobor?
Ha? Hindi, dito sa ano?
Ah, wala. Sa Mobor kami kasi.
Ay, sa Mobor.
Oo.
Hindi ko, malayo yata yun ah.
Kuha kami ng print group ah. Yung company. Ay, kabayan.
Dito kami sa ano?
Marami kayong Pinoy?
Ha?
Marami kayong Pinoy?
Oo, marami kayong Pinoy doon.
Kami, kan lang. Walo.
Walo rin. Oh. May ito, marami kami doon. Nasa 30 din yata kami.
Pero may darating sa amin na 13. Nitong kwan yata baka nitong buwan.
Itong buwan. Galing Pinas.
Pinas.
Ah, galing kayo Pinas pala.
Oh, ikaw, Qatar?
Qatar.
Ah, yung mga kasama ko galing din Qatar eh.
Nagkan ano?
Cross country, oo.
Nung una rin kami dating dito, dito kami lagi.
Ah.
Kada <laughs> linggo.
Yan guys, mga sapatos guys. Oh.
Lampas na dito oras.
Boring din kasi pag sa bahay lang.
Nasa bahay. Ah, ako nga isang linggo na nasa bahay, eh, kakaboring din na ano, tulog, kain tulog lang.
Yan sa amin meron pero sabi namin bago pa lang eh. So saka na namin gamitin ba?
Ah, oo, After 1 year.
<laughs> Yung vacation leave. Oo.
Mechanical kami dyan. Electrical ako pero napunta ako sa mechanical.
Ah.
Okay lang din trabaho.
Ano
Walang hassle.
2 euro guys, ayan, 2 euro. So pag kinonvert mo nasa 120 rin. Mas hanggang dito lang guys, oh.
Papunta na kayo dun sa ano, doon.